Po natin nga yung pong araw na ito, yung nangyari nga po yung disqualification kay Marikina City Mayor Marcelino Marcy Teodoro sa kanya pong pagtakbo sa pagkakongresista diyan po sa unang distrito ng lungsod. At hingan po natin ng reaksyon ang COMELEC, mismo pong COMELEC, sa katauhan po ni Commission on Elections spokesman Attorney John Rex Laudiangco nasa kabilang linya. Magandang tanghali, Attorney Laudiangco. Welcome muli sa DWIZ Aliw Channel 23.
Magandang tanghali po, sir, at sa lahat po ng taga-subaybay dito sa ating programa sa DWIZ. Good afternoon po.
Good afternoon po. Marami pong salamat, Attorney John Rex, sa inyo pong pagpapaunlak. Attorney, ito pong nangyari kay Mayor Marcy Teodoro, ito ba ay, kumbaga, aapela pa naman itong si Mayor Marcy, so hindi pa ho ito pinal, hindi ho ba?
Tama po kayo, no? Hindi pa po ito pinal. Nakaserve lang po kahapon at meron po siyang 5 araw mula po kahapon para mag-file ng motion for reconsideration. Ito po ay dinggin ng Commission en Banc po.
Okay, so hindi pa final at 5 days. Kapag lumampas siya ng 5 days, paano ho yan?
Opo, tapos na po yung kanyang pribilehiyo po para mag-file ng motion for reconsideration at dahil po dyan, ang desisyon po ay maaari nang ituring na magiging final and executory.
Alright.
Kasunod na pong gagawin ng COMELEC dyan ay mag-i-issue po ng Certificate of Finality, mag-i-issue ng Entry of Judgment at pagkatapos po niyan ay i-implement na po namin sa pamamagitan ng writ of execution.
Okay, kung sakaling lumampas ng 5 days. But, Attorney, yung pangalan ba ni Mayor Marcy ay nasa listahan pa rin po ng mga kandidato?
Opo, sa ngayon po na hindi pa naman po final and executory ang decision, nananatili po ang pangalan po ni Respondent Marcelino Marcy Teodoro doon po sa mga kandidato para sa member House of Representatives sa 1st District po ng Marikina.
So, ano ho ang pinagbatayan po ng COMELEC? Ano pong naging batayan ng poll body para po i-disqualify? Sinasabi dito, hindi daw ho na-meet yung one-year residency nitong ni Mayor Marcy.
Opo, no? Hindi lamang po na hindi na-meet yung one-year residency requirement, kundi napatunayan po sa pamamagitan po ng mga pirasong ebidensya na natanggap po ng COMELEC First Division na talagang ang residency po ni Mayor Marcy ay doon po sa 2nd District ng Marikina.
Yun lang.
Ganito po kasi ang nangyari niya. Nung sometime in February 2024 po, mula po sa 1st District ng Marikina, nag-file ng application for transfer of voters registration ang ating respondent sa 2nd District.
Opo. Uh-huh.
Pero pagkatapos po noon, around September po, no, September 2024, siya po ay muling nag-file ng application for transfer mula 2nd District, but naman po muli ng 1st District. At kasunod na nga po siya ay nag-file ng kanyang COC.
Ito pong kanyang pagkakapile ng COC ay tumanggap po ng dalawang kaso, dalawang petition to cancel or deny due course sa COC na i-file ng isang residente po ng First District ng Makati at yung ikalawa naman po ay kagrupo ni Senator Aquilino Koko Pimentel III.
Opo.
Ito po ay kinonsolidate ng COMELEC at napatunayan po na talagang hanggang sa ngayon, dahil nga po nung una pong lumipat si Mayor Marcy mula First District papunta sa Second District, siya po ay nag-claim na taga roon siya, na residente siya ng Second District mula 2018. So ito po ay mahigit 6 na taon. Nung pangalawa naman pong paglipat niya, siya naman po ay nagsabi na siya po ay nakatira sa First District, aabot sa araw ng halalan ng isang taon at isang buwan. Ngunit sa pamamagitan po ng mga ebidensyang nakuha, tulad po ng kanyang naisumite na position paper at counter affidavit sa Ombudsman ng July pa lamang, malinaw na ipinapakita niya na ang address niya ay nananatili sa Second District. Ang kanyang driver's license nananatili po sa Second District at may mga tumistigo po at nagpatunay talagang hindi po siya nakatira at hindi nakikita doon sa First District.
Sa First District. So parang nagkaroon ng misrepresentation, attorney.
Tama po, tinuturing po natin na ito po ay failure o material misrepresentation doon sa kanyang pagkakafile sa COC kung saan kiniklaim po niya na bukod sa pagiging residente ay qualified siya dahil nawala nga po at hindi tinuring at hindi kinilala ng COMELEC First Division na siya ay residente ng First District, nakansela po ang kanyang COC.
Ayun.
Ngunit yung ikalawang allegation naman po na siya ay nag-material misrepresent, sabi niya, I will be a registered voter ng First District, hindi naman po ito itinuring na material misrepresentation dahil talagang usual naman po na nangyayari sa isang nag-a-apply ng registration o transfer yung ganyang pahayag po.
Opo. Opo. Attorney, tama ho ba? 1 year ang kailangan ma-meet na residency, hindi ba 6 months?
Ang 6 months po ay para sa pagiging botante, para po ikaw ay mag-qualify sa posisyon ng member House of Representatives doon sa distrito na ire-represent mo, dapat po at least 1 year ka ng residente po doon.
Okay. At least.
Sa saligang batas po natin ito.
At least, yung word na at least 1 year. Pero yung at least na yon, mga <laughs> wala may eksaktong ano ba yon? Eksakto
1 year po. 1 year po ang pinaka-minimum po, sir. 1 year po.
1 year. Yun ang minimum.
Opo.
Well, anyway, so ano pa ho ang mga maari pang gawin ni Mayor Marcy? Ano yung mga pwedeng solusyon or masasabi ho natin na pwedeng gawin para ho ma-resolve ho ito pong gusot po na ito. Bukod ho doon sa tama, 5 days, no? 5 days. Kailangan makapag umapela ho siya. Kaya hahantong pa ho ba ito sa mas mataas?
Opo.
Halimbawa, sa Supreme Court or sa attorney?
Maaari po, kung sakali po makapag-file po siya ng kanyang motion for reconsideration sa tamang oras, ito po ire-resolve ng Commission en Banc.
Yun.
Ano man po ang maging desisyon dito, kung sino man po yung maari po, whether yung mga petitioners o mismo si respondent Mayor Teodoro po ay maaring umakyat po sa ating kataas-taasang hukuman sa pamamagitan ng petition for review and certiorari po.
Naku, eh di ang tagal pa niyan kung gano'n, attorney. Baka tumagal pa.
Opo, talaga nangyayari po ito, no, sa mga cancellation at disqualification, pero wala naman pong problema ito kung sakali pong dumating ang halalan, matapos ang botohan at sabihin pa natin po makakuha siya ng pinakamataas na boto dahil pag lumabas po, ano man ang maging desisyon pinal, kahit po talagang manalo siya, kung talagang ika-cancel po ng COMELEC kanyang-kanyang COC, hindi po mawawala ang jurisdiction at maaari pong mapababa siya o di po kaya ay mabaliwala, maanal yung kanyang proclamation kung sakali man pong siya makakakuha ng pinakamataas na boto.
Opo.
So hindi naman po ito bago sa COMELEC at ating pong jurisdiction ay laging may solusyon po pagdating sa ganitong bagay.
Opo. Alright, i-set aside lang natin ng kaunti si Mayor Marcy. Meron pa ho bang ibang kahalintulad na disqualification case doon sa iba hong mga kandidato, attorney?
Meron po, marami-rami pa po, no? Una po kasi ang ating mga disqualification cases, ito po ay maaring ma-file dahil sa yung isang tao ay disqualified talaga sa pamamagitan ng ruling ng korte, ng tribunal, ng ombudsman.
Opo.
Maaari din pong nakakumit ng isang paglabag sa batas panghalalan tulad po nung dyan sa Cagayan de Oro na nasampahan na namin ng petition for disqualification.
Opo.
Yung kahalintulad naman po nitong kay Mayor Teodoro na petition to deny due course or cancel COC ay may mangilang-ilan pa po talaga na nakapending po na kaso ng ganyan at balak po itong mairesolba ng COMELEC sa lalong madaling panahon.
How about naman po yung kay Congressman na dating Congressman na Egay Erice? Ano na hong update doon na attorney?
O, patuloy po ang paglilitis po ng komisyon dito. Ito po ay isang petition for disqualification na may naisampa po. No? Nadeklara na nga po siyang disqualified. Siya po ay nag-file ng motion for reconsideration at yung motion po na yan ay dinidinig po ngayon ng Commission en Banc.
Mm-hmm. So, sa makatuwid, kandidato pa rin ho si dating Congressman Erice?
Ayon po sa ating due process, hanggat hindi po nagiging final and executory ang anuman pong desisyon, lalo na sa bagay po na to, ay mananatili pong kandidato at nandun po sa balota.
Ayun.
Pero kung sakali pong umabot na po tayo sa punto na talagang naging final and executory, ay maaari pong either matanggal yung kanyang pangalan sa balota kung may panahon pa at hindi pa nasisimula ang printing ng balota, o kung sakali naman pong nasimula ng printing ng balota, wala pong kaso yan dahil maidedeklara pong stray ang mga boto po na matatanggap ng mga kandidato na canceled ng COC o kaya disqualified.
Mm. Opo. Attorney, how about naman po sa national position? Mababawasan pa ho ba yung mga kandidato sa pagkasenador?
Sa ngayon po ay nananatili sa 66, 66 po ang kinikilala na legal at mga bona fide candidates po ng COMELEC.
66.
Meron pong 117 na mga nag-file po ng kanilang COC sa pagkasenador na idiniklara ng COMELEC na mga nuisance candidate. Na desisyon na po, may ilan na lamang po sa kanila na pending po yung motion for reconsideration. Karamihan po ay na-resolve na rin. So yung ilan po ay inaasahan namin na baka may umakyat sa Korte Suprema. Ang rule po kasi ganito po, ano? Kung sakali pong pag-akyat niya sa Korte Suprema, sa loob ng 5 araw po ay hindi makatanggap o hindi mag-issue ang Supreme Court ng temporary restraining order, ay magiging implementory, mai-implement na po, immediately executory ang desisyon ng COMELEC at matatanggal po namin sila sa listahan. Yun naman po ang layunin para hindi malito ang ating mga kababayan dun sa mga nuisance candidates.
Alright. Naku, baka meron pa ho kayong mga panawagan na Attorney Laudiangco sa atin pong mga kababayan, sa mga kandidato, doon sa mga botante, o yung sa ano pa pala, Attorney, sige, habol natin. Yung sa social media nga pala, yung registration, ano na raw ho pala ang update doon, Attorney?
Opo, no? As of yesterday po, marami rin po ang nag-file ng kanilang mga social media channels kasama na po yung mga documentary requirements, pero mas marami po yung hindi kakakomply. Hanggang bukas na lamang po ang rejecta ng COMELEC resolution para iparehistro ninyo ang mga social media channels na gagamitin ninyo sa pangangampanya. Kapag hindi po natin ito na-comply, ang mangyayari po, ikapartner ng COMELEC ang Facebook, ang Twitter, yung X, ang Google at ang ating pong Instagram, ano, maari po naming mapasuspend, mapadeactivate ang lahat po ng inyong social media channels na ginagamit sa pangangampanya na hindi rehistrado. Bukod pa po dito, titignan po namin kung kayo po ay nakalabag sa Resolution 11064 na maari rin po magdulot ng isang petition for disqualification na ikatatanggal niyo po sa listahan ng mga kandidato. At tuloy po sa ating mga kababayan, tuloy-tuloy po ang ating demonstration po ng automatic counting machine sa lahat ng panig ng bansa at gagawin po namin ito hanggang katapusan po ng Enero 2025.
Opo.
So abangan po ninyo, darating yung ACM dyan po sa inyong barangay. Maaari po i-cluster namin 2, 3, 4 na barangay.
Giikot-ikot.
Sumali po kayo dito nang sa gayon makita ninyong makina, makasubo kayong bumoto. Pagdating ng Mayo, alam na po natin ang ating gagawin.
Alright. Marami pong salamat, Attorney John Rex Laudiangco, sa inyo pong paliwanag at marami pong salamat. Magandang tanghali po muli.
Magandang tanghali po, mabuhay and God bless po.
Mabuhay din po kayo.